Sa sigarilyo, sayang kayo ni.
Ako dahil talaga ako. Kaya makahalo yun, imbis mapudiga. At nga may delivery ka nga sa I P I niya, kayo load.
Nangitom na lipong.
Parenso, bagas.
Hindi na baga sa bag, oh. Pabakal-bakal ko.
Pero ang pidas, pero ang bagas ang dinil.
Tapos pag luto ko dito, tapos ma nagkakana ako, mabalik na ko tao ide.
Ay, kutyo! Basta na naman ini ha.
Ano ito nga ito pigat? Naman yelo.
Sino kiba mo?
Hindi na matagay.
Matagay. Kiba pa. Hindi matagay.
Ay, porke?
Ah.
Ikaw na, Jay.
Hindi.
Lamok ka dyan.
Nagmamansa, oh.
Lamok pati di nagpaniwang.
Hi guys. Ito na naman po ay kumakain na ng seafoods.
Mm.
Kapilun to, tadi kitang kuryente.
eighty-five na, eighty-three naman baga.
Hmm, sa barali dun dyan.
Ano an? Ano yung
Sa'yo mo yung spot?
Iyo.
ano ito? So, buga.
Ulo ko sa kuya eh.
Dahil kan. Ilo-ilo ko ng pauli.
Ay na so, spot yung nagi. Girl, maripang kuminaman akong hay pagkuhan yung kuya mo.
Nagpataw, nagtaw si madam, nagamiton.
Hindi ako kuna.
Nagpataw si madam.
Laki ng ano. Agat, agat ba?
Makakuha mo pati doon, five hundred doon.
Ano naman ka, makuha ko rin mas mahal.
Tatay pakuha ni madam, kay puwan hindi kay puwan, kay puwan sa diklom.
Hmm, basa.
Tabaks nga tinawam, pagkakuyang na itong suinot na bagyong Christian nito. Pinakarua.
Hmm, okay.
Pakwa.
Ginawa, ang ginawa ko sa truck.
Tigpakwa man ko tako. Maturo ko sentro, makuha, may ilaw.
Ginawa ko sa truck.
Hindi, hado pag ano-ano.
Pagbaba. Ay, gabos-gabos may ilaw ang baba, may ang baba, may ilaw.
May kuryente kayo ito?
Eh, open ang generator.
Generator?
Una kagad ni madam, di ako matulog do ma'am.
Ngunyan na.
Takot ma'am.
Gano'n pala kita bagyo naman hayop. Hindi pa
Magkano naman, Ruby na na ma'am.
Ako, nagturo ko ka, engineer.
Ka, Sir Kennedy.
Doon, sa ano? Sa Ligapo.
Solo ka di ba?
Kami na, engineer. Saan ba nagturo doon sa engineer?
Ah, sa Sir Kennedy siya pala niya, ano mas balya.
Ay, hindi yung oriyang kami duman, ka Kaligapo.
Siguro yung nagtubag.
Ano dispenser?
Hindi nagpa.
Hindi liputan.
Ah, mabakal
Nakakuha nga yung laki sa bagong taga-tinuknan.
Hindi
Baka siya nakakuha engineer.
Bawal mo ba?
Iya. Di, di, di ka sa may ganun.
May gilid sana.
Pasensya nyo na guys, madilim kasi kasi brown out. Blackout pa dito sa amin.
Paluwag mo.
Hmm, marubok.
Ayan, kandila guys yung gamit ko.
Hindi na parang iba pa. Ay, tigparak ko agad may bobo yung
Kaya mo sinda na ako ah.
Sa arong, maruma.
Ang kulit ka? Ah, pagkatod ka.
Hatod kaya tiruna.
Grabe naman yung scammer. No?
Ah, sabagay, may kaya naman ah. Bago. Yan. Bago naman ah.
Yung battery ang gusto
Bagong rubi naman ko ta.
Hmm?
Bayaran yung manggad naman ah.
Hindi naman.
Nay, di mahirap man siya. Ta.
Pagal, kamaray hayop mo.
Magpaskuhon pati.
Hindi pa kaan mo sa ipon mo.
Pagal.
Halos mahulog na sa ilog ang isang bahay sa San Miguel, Catanduanes dahil sa pagguho ng lupa.
Nangyari.
Kakaunti na lamang at tuluyan ng babagsak ang bahay na yan sa ilog matapos umapaw ang tubig at kainin ang lupa sa ilalim ng kalsada noong kasagsagan ng Bagyong Pepito.
Masiram pala ng ano?
Mabuti na lang at nakaalis agad ang mga nakatira roon kaya walang nasaktan.
Ano?
Matinding pinsala rin ang iniwan ng bagyo sa iba pang bahay roon.
Itang ilaw? Ha? Hindi, ma'am.
May isa pang bahay na tila
Ah, kulgan,
Kaya, dik.
tinangay na.
kulgan ka ng ipon.
Ang uh, malaking bahagi nito ay humarang sa kalsada.
Di pot pating maray. Hmm.
Oh,
Patuloy ngayon ang uh, mga residente sa pagkukumpuni ng kani-kanilang bahay.
Ilo.
Pitong magkakaanak sa Ambaguio, Nueva Vizcaya ang nasawi sa landslide na dulot ng Bagyong Pepito.
Hamuya sa gata, dahil tig kakan ini araw kini dumanta.
Karamihan po sa kanila ay mga menor de edad.
Makatakot, baka, maing, baka engkanto.
Ayon sa Nueva Vizcaya P D R R M O, magkakasama ang mga biktima sa loob ng isang bahay nang matabunan ito
Darakulo dumam. Gata dahil man tigkarakanta. Pigtakot nga ni. May
Takot na.
ng gumuhong lupa.
<clears throat> may sapa duman na grabeng ararog kani.
Hindi na raw nailikas sa mga biktima dahil biglang bumuhos ang ulan at malambot na ang lupa. Bibigyan daw ng tulong ang pamilya ng mga nasawi.
Ang kantuhan kay dumam. Pag sa dire kang asalog nito. Ay. Sapa pala.
Mga kapuso, maayos na panahon ang aasahan po sa malaking
Kaya dahil tigkarakan ang
Ito na.
bahagi ng bansa matapos lumabas na nga po sa Philippine Area of
Hmm.
dahil tigkarakan ta.
Responsibility ang Bagyong
Ano yung supo sa'yo, sa'yo mo kaya na?
Makatakot.
Hmm.
Gayunman, asahan pa rin daw ang mga panandaliang ulan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather sa mga susunod
mga pandok na makukuha ka dyan.
Pandok mo wala.
na oras, uulanin ang extreme northern Luzon at ilang bahagi ng southern Luzon, Visayas at Mindanao.
Okay, oh, mag-vlog ka nga ito, sarasabit ka sa naman.
Ayon sa PAGASA, umiiral po ngayon sa Batanes ang northeasterly
Ang mga nag kuyan
Ang iba ang
surface wind
talaga.
vlogger,
Hmm?
shear line sa Babuyan Islands, habang easterly sa silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao.
scam naman sana.
Hmm.
Ang northeasterly ay matuturing na hilaw na hangin amihan, habang ang shear line ay ang pagsasalubong ng malamig na northeasterly at mainit na easterlies.
Ano man baga pa?
Hindi pa man, nag nagpapamasan ang kuya.
Wala nang binabantayang bagyo sa Pacific Ocean. Dahil po sa northeasterly, maalon at delikado pa rin pong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa northern coast ng Ilocos Norte at mga baybayin ng Batanes at Babuyan
Ito man?
Hindi pa man, taka.
Islands. Sa nakalipas na twenty-four oras, tatlong dam pa rin ang nagpapakawala ng tubig.
Kaya man ang tunaw, tunaw ng tunaw ng kanging kandipot.
Anim na gate ng Binga Reservoir sa Benguet ang nakabukas para sa pagpapalabas ng tubig.
Disimbre na.
Limang gates naman sa Ambuklao, habang apat sa Magat Reservoir sa Isabela.
Yan naman ngunyan, ta, sa na Disyembre na.
Napaalalahanan po ng Malacanang ang mga ahensya ng gobyerno na iwasan muna ang magarbong pagdiriwang ng Pasko.
Ngayon, so ay hindi din, ano, kuryente.
Tios.
Pakikiisa raw ito sa mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo, alinsunod na rin po sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos.
Tios man niya kamo.
Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hinimok nilang i-donate na lamang ng mga ahensya ang sobrang perang unang
Saram, saram pala nini ho, pagdakula.
Usa det pa man makaan.
inilaan para sa selebrasyon. Titiyakin daw ng pamahalaan na mararamdaman
Daw unet kay ano muna.
Hmm.
pa rin naman ng mga apektadong residente ang diwa ng Pasko sa pamamagitan ng
Ay, hindi mo nakain sa kasasustansya niya.
Wala ma'am.
pamamahagi ng relief goods, pagsasaayos ng mga napinsalang gusali at iba pang klase ng tulong.
Hindi ka kibos kita ngayon sa salakaw, niglakaw niya kita sa muya.
Hindi pa na nag-vlog ako.
Maagang pamasko naman para sa mga balikbayang taga Cavite. May diretso ng biyahe ng bus mula po Ninoy Aquino International Airport papuntang Imus, Cavite.
Yun yung ibig para panahon na ngunyan kang kasasustansya niya. Sa sobrang bundo na ni kang kuyam,
Sa pamasaheng tatlong daang piso,
five K pati am.
taon.
mas mabilis at komportable na ang biyahe.
Kitid nga ni kayon,
five K.
May fifty
five K.
five K baga am.
percent discount pa para sa overseas Filipino workers at empleyado ng
Kaya five K. Bakit? Hindi ka kayan.
Dahil mo kayan.
ahensya. Ayon sa operator ng airport bus, dagdag na safety feature nito ang pag-monitor online kung nasaan na ang bus.
Ay, pala yung kaya boss. Kaya sabi kaya ni boss, ni boss ng ito, tupad.
Wagi ang Filipino-American speed skater na si Peter Groseclose sa
Oo, dakula.
Ay, maluit, maluit talaga yung marang power ko sa barangay ini.
International Skating Union Junior World Cup sa Bormio, Italy.
Mabaliw na akong tao.
Hmm, miski tawo nga ni, sarong pida, sarong pasing bagas dahil kamatawan.
Bronze medal ang nakuha ni Peter sa men's one hundred meter short track speed
Di mo kita, di mo kita di ko yan.
Miski dahil ka ano, ta, yaon ka nakaista digdiyo.
Nakalaban niya ang two dozen local skaters. Yan ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa isang International Skating Union World Cup event.
So mga ka, klase ko nga ni nagrentas ay nag yung nag-boarding sa na duman ho.
May mga board.
Congratulations and good job, Peter!
Kaarayon sa ano relief.
Bagas.
Umabot na sa halos four hundred seventy million pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura dahil po sa hagupit ng mga bagyong Nika,
Harayo kaya kita sa ano, tinampo.
Yung haray ka na rin ng hayop ng
Ofel at Pepito.
Ara.
aran, pitong lupa.
Ulat ng
Oo nga
Si Tano ba?
National Disaster Risk Reduction and Management Council
ni, pero pag nagtarawan, dahil mo kita kayo.
Si Tano baga nagpanig di sa, sa Asuna City ini.
o N D R R M C, karamihan sa nasira ng
Kasi tano.
O si Kalbo.
bagyo ang mga kalsada sa iba't ibang
Kalbo.
Hmm, si isa pa lang nagparatawlig dahil.
lugar sa bansa. Mahigit walong milyong piso naman ang tinatayang halaga ng pinsala sa
Si Manoy, si Manoy po, sa sana kwatro am.
Dahil man kami nawit di kang kahap sa
agrikultura. Halos dalawang milyong residente at halos limang daang libong pamilya ang apektado ng bagyo.
Kaya nakakuha dyan si Ate Isel, si Madam. Pero ang ticket ko sa saro ka ito, ta ang una ko kay Madam sana.
hapotong ko daw ki ano.
Mahigit pitong daang libong residente naman mula sa pitong rehiyon
Chat si Manoy Pong.
Hapotong ko si
Ano, so kay Maricel pala yun, doy.
ang pinalikas.
Nya ko yun, madyan niya ko ton.
Sa ngayon po, may pito nang napaulat na nasawi at dalawang nawawala.
hapotong ko si ano, si Kalbo. Dahil man kami nawiwitikan.
Kinukumpirma pa ang bilang na yan ng N D R R M C.
Kailangan pa burbagyo digdi sa
Habang bidang hatid ni E J Gomez.
Si Manoy nga ni dae.
Mayaman na kay kami.
pasiway nga niya. Yung gayon.
Daya na ko si Manoy.
Sabagay di, makulugi, may sampulo naman akong kilo.
Nya.
Hapon noong Sabado.
Di ba man?
Maray na buot ng may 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 mungi din.
Sila ay sina alias Pogi, alias Riza at alias Rizal.
May bagas pa man kita dyan.
Ayon sa
Mulinom pa.
Hindi rin kami ko yan, sampung kilo may iding kang ko yan.
pulisya, nakipaghabulan pang isa sa mga sospek na
Bagyo.
Mga bagyo.
Ay, iya.
itinuturing na leader ng grupo
Ay, so,
Pulong kilo.
matapos ang buy-bust operation.
minuli na naman.
Mm.
<laughs> It, eleven, ano na, ten thirty-nine na niya, maluto ba ako sa sabaw.
Si, pay mong rula eh.
Tanya ako, oh, tapos iyon na naman, so, askaso naman ako sa bagas ng E P I.
Nagkayan. Nasa ng sigarilyo, sayang kayo ni.
Ako, dahil talaga ako. Kaya makahalo yun, imbis na mapudiga. At nga, may delivery ka nga sa E P I niya, kayo Lord.
Nangitom na po.
Karenso, bagas.
Ito ba, bagas sa bag, oh. Pabakal-bakal ko.
Pero ang pidaso, pero ang bagas ang dinil.
Tapos pag luto ko tayo, tapos ma nagkakana ako, mabalik na ko tawag de.
Ay, kutyo! Tungasta na naman iniha.
Halat nga, tatigalat nga ni E P I nga ya.
Pero ang pidaso.
After lunch nga ka na, makakuya na nga yatod na nga dumang.
Pero ang sako.
Limang kilo, limang sako.
Anom na sako,
Limang sako nga.
O, ito pang distribute sa isla.
bagas, tapos walong,
Isa nagbaba.
kaya,
Sa ruli baga.
nagpatunaw ka manrole.
Kaya na.
Nagtabang sa usip payet. Alam mo na ini.
Hindi ko pagpatagayan si ate mo.
I'm done.
Ta, ta, kulang, kulang tanang nga ni.
Nagtabang sa usip payet. So, walong, so walong kuyan, walong kahon na laki meto, so kape, asukar.
Patagayan mo pa si ate mo.
Bye!